Sa mga balitang consumer at kalakalan naman, mabigat-bigat na oil price hike ang nakaamba ngayong linggong Semanang Santa.
Aray ko po, timing.
Bas naman, base sa tansya ng oil industry sources, mahigit dalawang piso kada litro ang itataas ng presyo ng gasolina hanggang piso't limampung sentimo. Kada litro naman ang maaaring dagdag sa diesel. Sabi ng Energy Department, dahil yan sa pag-atake ng Ukraine sa mga oil refinery sa Russia. Natulak din daw ito ng tumataas na demand ng langis sa Amerika at China.
Samantala, tinataya namang bumilis lalo ang inflation ngayong buwan. Sa pagtataya ng Bangko Sentral, posibleng maitala ito sa three point nine percent ngayong Marso. Kung sakali, mas mataas po yan kumpara sa three point four percent noong Pebrero. Pero pasok pa rin ito sa two hanggang four percent na target ng gobyerno para sa inflation. Posibleng bumilis daw ito sa positibong base effects.
Naniniwala naman ang isang grupo na dapat nang magdeklara ng state of calamity sa Metro Manila dahil sa malalang trapiko. Sabi ng Management Association of the Philippines, umaabot sa tatlo't kalahating bilyong piso ang nawawala sa ekonomiya dahil sa trapiko. Maaari raw gamitin ng Pangulo ang kanyang emergency powers para tugunan ito. Nauna na ring iminungkahi ng grupo na magtalaga ng traffic czar para tutukan ang sitwasyon sa Metro Manila, pero binasura ng M M D A ang suhestyon.
Pinayagan na ulit ng Agriculture Department ang pag-angkat ng poultry products mula sa dalawang states sa Amerika. Yan po ang Iowa at Minnesota. Ang ibig sabihin, pwede na ulit pumasok ang mga buhay na manok, mga sisiw at itlog galing sa mga nasabing lugar. Unang ipinagbawal ng D A ang poultry imports mula sa mga ito dahil sa banta ng bird flu.
Umaasa naman ang Senado na masimulan na ang plenary debates para sa panukalang layong amyendahan ang pagbubuwis sa industriya ng pagmimina. Gusto kasi sana ng Finance Department na bawasan ang windfall profit tax tiers o mga lebel na siyang batayan ng buwis na kailangan bayaran ng mga kumpanya. Sabi ni Senador Sonny Angara, gusto raw nila sanang ma-sponsor ang naturang panukala. Naniniwala si Angara na bahagyang mapapataas ang average effective tax rate kung sisimplihan ang sistema ng pagbubuwis. Sabi rin ni Angara, labis-labis na buwis na ang binabayaran ng industriya. Kaya naman layo nilang ikonsidera ang iba pang local at national taxes na binabayaran ng mga kumpanya habang inaamyendahan ang batas.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.